You know. You know. You know.
In this video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-order sa TikTok. Una natin gagawin, pupunta tayo sa my TikTok apps. Sa my TikTok. Tapos dito shop. So halimbawa, ang gusto mong orderin ay, sa akin guys ay diaper. Madalas ako mag-order. Click mo lang yung murang diaper. Free shipping guys, kasi makakatipid na tayo dyan. So ito, kaka-order ko lang nito guys. Ayan. So dito, click mo yung buy now. So nakalagay siya guys, dito siya free shipping. Ibig sabihin wala siya, wala kang babayaran sa shipping. So ayan, pindot lang natin yung buy now. So mamili lang tayo dito. Halimbawa, uh, ito yung palagi ni order, yung tape X L. Click lang natin yan guys. Tapos yan, one. Tapos click yung buy now. So akin guys, so makikita mo dito. So ayan, pag na-click mo yung buy now, ayan, free shipping siya. Ito yung lumabas. So ayan, i-click mo na yung place order. So akin guys, hindi ko na siya i-click kasi meron na po ako niyan guys. So back lang natin. So ayun lang kadali guys, mag-order ng ah, sa TikTok apps. Tapos meron kang marireceive na notification sa TikTok. Dito mo siya makikita. Halimbawa sa inbox. Ayan, mag magmi-message sila dito, makikita mo dito. So, ayan guys, ito yung mga in-order ko. So, ayan o. Oh. So, ito guys, na-deliver na to sa akin. So, ayan. So, ayan. Ganun lang kadali mag-order guys sa TikTok.